Tara guys, at samahan niyo ako. Silipin natin tong bike natin kung buo pa ba o sira na. So matagal na kasi itong hindi ginagamit guys. Ayan. Naka-stock lang dito yung mga bike. Ayan. So ito yung bike natin, yung kulay puti. Ayan. Ayan. Titignan natin kung buo pa. So tingnan natin. Gilid lang natin itong mga bike nila. So ayan. So dito tayo sa stockan natin ng mga bike. Tingnan natin kung buo pa ba yung gulong o sira na. Matagal na kasi itong hindi ginagamit guys. So ito, check lang natin kasi may sentimental value sa atin to guys. Ayan. Sahod pa to sa YouTube. Ayan. Unang sahod natin kay YouTube, binili natin ng bike. Puro alikabok na guys. Ayan. So ito yung gulong niya. Basag na yung ano, basag na yung luga. So ilabas natin. Tingnan natin kung buo pa. So ito siya guys. Ayan. Nabili natin to ng ano, 179 dollar. So pinalitan natin ng ibang pyesa. Siguro umabot din to ng mga 250 plus yung inubos natin. So ito siya guys. Ito yung bike na binili natin 2022 or 2021. So ito yung katas ni YouTube. Unang sahod natin sa YouTube ay binili natin ng bike. Kaya medyo sentimental value sa atin to. So hindi natin ginagamit kasi madalang na tayo magbike-bike. So pagkakabili natin dito 179. Tapos binili natin ng mga pyesa, umabot siya ng mga $260 siguro. So matagal na naka-stock kaya puro alikabok. Chinek ko lang kung pwede pa ba. Basag na yung mga ano, gulong, malambot na. So ayan. So may ilaw din yan guys. May side mirror. So ayan, kung pwede nga lang pamigay natin to sa ano, sa Pinas, pamimigay na natin. So ito yung preno niya. Kaso yung ano niya, yung cambio niya ay sira na. So hindi na gumagana yung cambio niya. Ikaw na lang mag-a-adjust kung saan mo gustong ilagay. So ayan guys, medyo matino pa siya. Ito lang ang problema natin, yung cambio. Pwedeng pwede pa siyang gamitin. Ayan. Naka-Shimano rin niya na ano, preno.
So wala naman kasing kukuha rito yan sa Singapore pag pinamigay natin. Maseselan sila rito guys. Sa Pinas, pwedeng pwedeng pamigay ito kung nasa Pinas lang tayo. So hindi rin man natin maiuwi sa Pinas to. Kasi masyadong malaki. Malaking kakainin ng karton. So subukan natin bombahan yung gulong tapos gamitin natin. Katas to ni YouTube guys. Ayan. Unang sahod natin kay YouTube. So ito yung lagayan ng GoPro pag nagba-vlog tayo. So ito siya guys, bagong hugas. So ayan. Bagong hugas na yung bike natin. So katas to ni YouTube, unang sahod natin sa YouTube 2021 or 2022. So binili natin to ng mga $260 inabot. So ayan, nahanginan pa yung gulong niya. So okay na. Buo pa pala guys. Ayan. Naka-stock lang kasi ito, hindi ginagamit. So subukan lang natin gamitin ngayon. So mumurahin bike lang to guys, pero katas to ni YouTube, unang sahod natin. So hindi rin natin ito maiuwi sa Pinas hanggang sa masira na lang siya rito naka-stock. So ayan guys, bagong hugas. Tagal na ito na-stock, hindi natin ginagamit. So ito yung katas ni YouTube. Subukan lang natin kung pwede pa siyang gamitin. So binombahan natin, matigas na yung gulong, okay pa naman. So mga 80% siguro yung pagkakinis niya. So pwede pa siya. So ayan guys, ay gumagana pa naman. So medyo malambot na yung pagkakabomba natin, tapos kulang sa langis. So kung pwede lang natin pamigay ito sa Pinas, pamimigay na natin. Kaso mahirap ipadala. Dito sayang yan, walang hihingi dito niyan. So hindi natin kasi ginagamit guys.